Magandang gabi, mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan. Baka meron kayo nito. Ang piso nyo, gagawin kong 2,000. 2005. Tsaka itong isang to, ang piso nyo, ito, 2018 NGC High Mint Mark. Gagawin kong 500 ang piso nyo. Kung meron kayo niyan, mga kaibigan, para mabuo na itong aking 1 piso series. Ato, meron ako nitong Horacio de la Costa tsaka Artemio Ricarte. Meron na ako niyan. Ang kailangan ko na lang ay itong 2018 NGC 1 piso. Gagawin ko 500, 500 bili ko nito, mga kaibigan. Ito, 2005 na sinasabing hard to find. Gagawin kong 2,000 ang piso nyo. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, at kung gusto niyo i-share ang video, pa-share na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.